Oh, J R, Joshua! Kain muna tayo, oh!
Uy, wow! Masarap yan.
Oh, yan, oh. Gusto niyo? Ito, melon, tikman niyo. Sino ba gumawa nito?
Espesyal ata yan dahil tumulong kami ni Ate Mikey sa paggawa nito.
Wow! Oh! Pawis na pawis kayo, ah! Magpunas niyo muna kayo ng pawis.
Ang sarap po kasi maglaro, Kuya Eric.
Hmm, sige, punasan niyo yung pawis niyo.
Sinusulit po kasi namin habang bakasyon pa.
Oh, sige, uminom ko muna itong melon para mabawi yung pagod niyo. Uh.
Joshua, kanina ko pa napapansin, bakit ka kamot ng kamot sa likod mo?
Ang kati-kati kasi, meron akong bungang araw sa likod. Ha? May bungang araw ka? Oo, ngayong summer, nagkabungang araw ako. Hindi ko nga alam kung asan ko ito nakuha eh.
Alam niyo mga kids, ang bungang araw isang uri ng skin irritations na karaniwang lumalabas kapag panahon ng tag-araw o tag-init.
Ano po ba ang bungang araw, Kuya Eric?
Dahil naitanong mo yan, Mikey, yan ang ating pag-aaralan ngayon. Yan ang ating uh, pag-uusapan dito sa K N C Show. Kaya naman bago tayo magpatuloy, eh, bumati muna tayo sa ating mga televiewers. Dahil bukod sa bungang araw, may iba pa tayong ibabahagi sa kanila. Di ba, J R?
Opo, Kuya Eric. Magandang araw mga kids. Ang sarap kumain ng prutas ngayon, no? Pero alam niyo ba kung ano-ano ang mga prutas na uso ngayong panahon ng tag-init?
At kung ano-ano naman ang benefits nito sa ating katawan.
Yan ang inyong aalamin. Kaya manatiling nakatutok sa programang naghahatid sa atin ng karunungan at saya.
Ang nag-iisang Kiddie Bible-based educational show, ang Kawan ng Cordero! Hmm, ano, ano?
Halina kayo, tayo ay mag-aral, sabay-sabay nating alamin ang totoo. Ang kawan ng Cordero sa inyo'y nag-aanyaya.
Tula at musika, ihandog sa Diyos ng masaya, pagkat sa piling niya tayo'y may pag-asa, walang hanggang ligaya. Tayo na magsama-sama.
The K N C Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Mapalad nga naman ang bumabasa, katwiran ng Ama ay nauunawa. Kaya't buksan ang Biblia, tayo na't magsalo-salo. The K N C Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Ang turo ng ating Ama ang siyang dapat lakaran. The K N C Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. K N C Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na.
Hi kids! Our verse of the day is Ephesians four, four to six. There is one body and one spirit, even as you are called in one hope of your calling. One Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is above all, and through all, and in you all. So kids, keep, keep watching K N C Show. Bye!
And when Jesus departed thence, two blind men followed him, crying, and saying, Thou Son of David, have mercy on us. And when he was come into the house, the blind men came to him, and Jesus said unto them, Believe ye that I am able to do this? They said unto him, Yea, Lord. Then touched he their eyes, saying, According to your faith be it unto you. And their eyes were opened, and Jesus straitly charged them, saying, See that no man know it. But they, when they departed, spread abroad his fame in all that country.
Ano po ba talaga to, Kuya Eric?
Mm, ang bungang araw ay skin rashes na bunga ng pagkatrap ng pawis sa ilalim ng balat.
Ha, natatrap po ang pawis sa ilalim ng balat? Paano po nangyayari yun, Kuya Eric?
Ganito yon. Lumalabas ang bungang araw kapag ang skin surface na dinadaanan ng pawis ay nababarhan.
Ganun pala yun.
Oo, pero para mas malinawan kayong mabuti, panoorin natin ito.